Yun na nga guys, paggising ko ng umaga at ako'y sana'y makape na. Kaso biglang sumakit yung ngipin ko, kaya hindi ako nakapasok. Sakto naman may nagbigay sa asawa ko ng ticket para daw magkuha ng relief. Sinamahan ko na nga siya guys. At inabot kami ng ulan. At nagpunta kami sa tabi para magpahulaw. Ito na nga yung asawa ko guys. At kasama ko nga pala yung anak ko. Ito siya oh. At nakakuha ko mga mag-video. <laughs> At binidyo ang kulit ng aking asawa. Ito siya guys. Mm. Ito na guys, naglakad na kami kahit nag-uulan. Papunta sa barangay. Guys. Ang layo kasi guys ng barangay dito. Nakapunta na nga kami ngay- guys sa barangay. Ito na guys yung barangay ng San Roque. Ito guys siya oh. At pun pagpunta ko nga dun sa loob ng barangay, nakita ko ang daming tao. At ang sabi ko dun sa asawa ko ay parang di ako makakapasok mamayang hapon. Kasi ang haba ng pila. Ito guys, so sobrang haba. Ang habang masyado. Hmm. <laughs> Yung nga yung asawa ko. Ayun guys yung pila. At hinihintay namin maglabas yung relief. At sa sobrang paghihintay, binilihan ko na muna ang aking anak ng taho. Ito guys yung taho. At bin, ayun na guys yung taho. At pati yung asawa ko guys, ay binigyan ko na rin. Ayun siya. Ito guys, at laking tuwa ko nga guys, nakita ko yung relief na. Sako-sako. Ito guys oh. Maraming sako ng bigas. At nagsasalita nga dyan si Kapitan Ichano at kinuhaan ko ng video. Pati yung mga tao. Kaso hindi masyadong kita. At andito na nga ako guys, binibilang ko yung katabi ko kung pang ilan ako kasi ang daming pila pa oh. Ayun na nga guys, yung iba nakakuha na. At yung iba ay nagtatakbo-takbo parang hindi maaabutan. <laughs> Joke lang. Guys, at laking tuwa ko nga guys, nakita, nakuha ko na yung bigas ko. At ayun na, mabili na kami ng ulam para pag uwi sa bahay ay maluto na lang kasi meron na kaming libreng bigas. Ito na guys, yung tambay siya nga yung binili ko dyan. Nandito na nga kami sa bahay guys at nakauwi na. At nandito yung aking nakuha. Lucky Me at Presca at tatlong kilong bigas. Ito na nga guys.